Maniniwala ka ba kapag sinabi ko sa'yo matatanggal ang odor, skin disease at pamamahol ng pikpik mo? Ito lang yung mga kailangan natin gamitin. Gamitin mo lang ang Yani Soap at Yani Oil sa katawan at sa pikpik natin. Tanggal ang mga bad odor, skin disease at pamamaho ng mga pikpik natin. Huwag rin po natin kalimutan magsuob ng ating mga pikpik, guys, ha? Kasi napakarami pong benefits ito sa loob ng mga matris natin. At maniniwala ka rin ba kapag nagsuob ka ng pechay bomb, makakatulong ito sa ating mga matres? Nakaka-regular ito ng period, nakakalakas ito ng daloy ng regla, nakakatanggal ito ng mga dysmenorrhea. At kung tayo po ay hirap sa pagbubuntis, mas mabilis na po tayo mabuntis ito kasi i-detox niya po yung mga matres natin. At higit sa lahat, kung tayo may mga PCOS, myoma, cancer sa matres, o may pagdurugo sa mga matres. Kaya habang po tayo ay nagpapagaling, umiinom ng gamot, mas maganda po, sasabayan po natin ng pangsuob ng ating mga pechay. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kayo na ang susunod na magpapatunay kung gaano kaganda ito sa ating mga kapetsayan.